Dapat sana ituloy nila sa pagsampa ng kaso. It works both ways. Para mabigyan din ng pagkakataon yung akusado na sumagot, magpaliwanag at kumprontahin yung testigo laban sa kanya.
One Voice Channel.
Pinuri ni Senate President Francis Chiz Escudero ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Subcommittee sa kampanya kontra droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito kasi ang kauna-unahang pagkakataon na humarap sa investigasyon si Duterte patungkol sa umano'y extrajudicial killings sa panahon ng kanyang termino bilang Pangulo.
Dahil alalahanin natin na nakapagbigay ang Senado ng oportunidad, venue at pagkakataon na magsalita ang dating Pangulo under oath um, patungkol sa E J K at patungkol sa kanyang drug war nung siya'y presidente. Um, malaking bagay na yan, malaking step forward na yan towards transparency and finding out yung punot dulo nitong E J K at war on drugs na to.
Pero sa kabila ng paglitaw at pagbigay ng testimonya ng mga umano'y witness sa extrajudicial killings, sinabi ng liderato ng Senado na sana ay hindi ito magtapos sa komite ng mataas na kapulungan. Giit niya, kung may reklamo laban sa dating Pangulong Duterte, dapat na magsampa ng kaso ang pamilya ng mga umano'y biktima sa korte.
So sana, yung mga biktima dahil sa pag-amin, kasi sa dulo ha, kailangan mo pa rin na magrereklamo. Kahit gustuhin ng isa sa, ng sino man sa inyo magsampa ng reklamo sa napakinggan nyo kahapon laban kay Pangulong Duterte, you are still not a party in interest. Ang party in interest, ang pwede maging complainant ay pamilya ng biktima. Sana hindi matapos sa paglalahad sa komite. Sana idiretso nila sa pagsampa.
Inihalintulad ni Escudero ang reklamo laban kay Duterte sa mga reklamong kinakaharap din ni Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ na kamakailan lang ay sumalang din sa investigasyon sa Senado. Karamihan kasi sa mga witness ay naghayag lamang ng testimonya sa komite, ngunit di naman nagsampa ng kaso sa korte.
Parehas na lang nung kay Pastor Quiboloy. Sana yung mga testigo nandun dahil apparently hindi silang lahat ay nagsampa na ng kaso. Tumestigo lamang sa komite. Sana wag silang tumigil doon, idiretso nila sa pagsampa ng kaso.
Ipinunto ni Escudero na sa pagsasampa ng kaso sa korte ay nabibigyan ng tamang venue at due process ang inirereklamo.
Hindi naman dapat end all be all yung nakapagsalita sa hearing under oath. Dapat sana ituloy nila sa pagsampa ng kaso. It works both ways. Para mabigyan din ng pagkakataon yung akusado na sumagot, magpaliwanag at kumprontahin yung testigo laban sa kanya.
Sa harap ng Senate Blue Ribbon Subcommittee, binigyan diin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi siya magsusorry sa kung anuman ang nangyari sa kampanya kontra iligal na droga ng kanyang administrasyon. Pero kanya rin sinabi sa pagdinig sa Senado na aakuin niya ang legal responsibility dito. Ibig sabihin, handa siyang akuin ang responsibilidad sa kung anuman ang nagawa na mali ng pulisya sa pagsunod ng kanyang utos bilang presidente noon.
All of its successes and shortcomings. I and I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis pursuant to my order. Ako ang managot. At ako ang makulong, huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Kawawa naman, nagtatrabaho lang.
Sinabi rin ni Duterte na bilang Pangulo ay kanyang isinulong ang drug war o Oplan Tokhang noon para protektahan ang mga Pilipino. Ito anya ay hindi patungkol sa pagpatay ng mga tao, kundi ito ay para sa bayan para masugpo ang iligal na droga tulad ng shabu, cocaine, heroin, marijuana, party drugs na sumisira sa buhay ng tao.
My mandate as President of the Republic was to protect the country and the Filipino people. Do not question my policies because I offer no apologies, no excuses. I did what I had to do. And whether you believe it or not, I did it for my country.
Nilinaw din ng dating Pangulo na kanyang inabisuhan ang pulisya at kasundaluhan na huwag abusuhin ang kanilang otoridad at kapangyarihan. Ngunit kanya ring ipinunto na responsibilidad ng pulis na supilin ang panlalaban sakaling ayaw sumuko ng mga kriminal.
At kung may baril, at kung tingin mo, sabi ko sa mga pulis doon sa academy, mamamatay ka, barilin mo. Barilin mo sa ulo. Patayin mo at least one less criminal in the community. Yun ang utos ko.
Sa kabila nito ay ibinigyan diin din ni Duterte na hindi kriminal ang kanyang tingin sa mga nalulong sa iligal na droga. Anya, parehong biktima at pasyente ang mga ito na nangangailangan ng tulong medikal.
One Voice Channel.